Guys, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga plants na mga in-order ko. Kabisado ko pa ba ang mga pangalan or ano-ano ang mga halamang ito. So tara guys, samahan nyo ako at sasabihin ko sa inyo. Unahin natin ito. Mga orchids. Cattleya. 3 pots yan na Cattleya. Orange and yellow yung bulaklak niya. Grabe, ang ganda ng panahon guys. Oh. Kahapon ulan ng ulan, pero ngayon grabe ang ganda. Ayan. So nasan na? Oh, eto guys, tingnan nyo to. Eto yung Monstera Tycons. Meron akong 3 pots. Philodendron Black Cardinal. Bromeliads na Singaporean daw yan eh. Ito, Philodendron Billietiae. At ang Manjula na hanging plant, Pothos na Manjula. So kabisado ko pa. Eto, Bromeliads, hindi sinabi kung anong pangalan, kung anong variety. Monstera Deliciosa na green lang. Guys, eto, paborito ko din to. Philodendron Egg Yolk. May tawag dito eh, pero egg yolk yung alam kong tawag. Eto, napakaganda ng jeans. Premium yung jeans ng ano to, parang marble eh. Ayun. Iba siya dun sa Tycons na regular, no. Ito yung Tycons na marble ata. So eto, marble na philodendron. Variegated. Tawag nila dyan, Congo. Variegated Congo na philodendron. Ganda, half moon. Ayan o. So eto ay philodendron na orange marmalade. Twisted siya. Ayan, pinag-unahan namin to sa ano eh, sa live selling. Dalawang pot lang kasi yan. Ayan. So what else? Doon tayo. So ito yung ano ko, dating halaman ko na desert rose or adenium. Ito, 2 pots yung variegated Congo ko. Marble daw ang tawag nila rito. Epi na sunburst. Lumalaki pa ang mga dahon. Oh God, may bagong dahon. Ayan, ngayon ko lang nakita. Ayan o. Ayan o. Oh. So, Epi sunburst. Eto, ano, red sun, sabi sa akin. Parang hindi naman lumalaki. So, eto yung pangatlong ano ko. Pangatlong Tycons, Monstera. Ayan.
So eto, nung nakita ko to sa live selling, parang ang laki. Dumating sa akin, ang liit. Pero mag-ano na to guys, magwa 1 month na daw. Mula nung natanggap namin. Eh, 3 weeks na ako rito. Ayan o. Homalomena na ano, Tycons. Ay, Tycons ba? Nakalimutan ko ang tawag. Oo, Tycons na ano, Homalomena. Ito yung Ring of Fire ko. ROF. Actually, dalawang ano yan, dalawang puno, pinag-isa ko na lang sa pot. So, what else? Ano pa yung mga in-order ko? Ito, orange, pink na ano, tawag ito? Philodendron, Orange Princess. Ano yung Princess of Orange? Ano tawag yan? <laughs> Hindi ko alam, nakalimutan ko. So, Masoniana. Ayan. Cryptanthus. At meron ako nito. Kalimutan ko rin ang tawag nito. Tigas. Snake plant na ano, collection. Bilitay. So, eto guys, ano, Aurea na Syngonium. Eto, Aurea na Albo at saka Pink Splash. Eto yung Dying Amporn. Golden Ceratum. Eto, isa sa mga paborito ko din to. Florida Beauty. Florida Beauty na ang payat. Sana lalaki. May ano na yan, oh. May mga osmocote. Ito ba yung ano? White Wizard or White Princess? Ayan, oh. Ang laki niya. Biglang tumaba. Anthurium ko na Crystal Hope. Ayan guys, oh, dalawa. Actually, isa lang yan. Pinagdalawa ko. Dalawang suloy pala siya. Kaya naging dalawa siya. Ayan. Eto guys, oh. Unfold na pink series daw yan. Tapos unfold na yellow series. Ang liit-liit niyan guys nung ano, nung nirepat ko. At least medyo lalaki na sila. Gilid natin para hindi maarawan. Cobra fern. Ano ba to? Nakalimutan ko. Angel wings na ano. Nasa dulo ng dila ko na yung pangalan. Makulata? Ayun. Ring of Fire. White Wizard or White Princess. Ito, di ko rin nakalimutan ko. Family siya ng ano, ng Calathea. White Fusion. Kalimutan ko ang pangalan. Ito guys, ang ganda oh.
Ano to? Barley Marks. Barley Marks na variegated, sabi sa akin eh. Ano to? Nakalimutan ko tuloy. Nakalimutan ko ang pangalan. Hinuhukay ng ibon. Ano ba pangalan niya? Nakalimutan ko. So, eto pa. Nakalimutan ko na rin to. Eto oh. Ang nipis na ano. Na ano yan, Florida Beauty. Ito, nakalimutan ko pangalan. Eto, oh, kinain ng ibon. Ano ba to? Violin. Golden violin. Oh, ayan oh. Nakalimutan ko pangalan. Ano ba to? Nakalimutan ko. Meron ako niyan sa Abu Dhabi. Ito guys, oh. Splash yan eh. Pink splash. Marble. Ano ba yan? Nakalimutan ko na. Arrow roots na variegated. Ito, in order ko. Calathea. Ayan, mga crotons. Ito guys, oh. Paraiso Verde. Paraiso Verde. Ayan, crotons. In order ko mga yan. Ayan. Shake. Strawberry shake. Ganda ng dahon. Ayan. Ayan. Mga in order ko yan, crotons. Yellow bell. Melendres. Red, orange and white yung in order ko. Ayan oh. Tapos ito. Lipstick. Sa akin to. Alocasia albo. Ang ganda guys. Ang ganda niyan. Matured niya. Yung may mother plant ako niyan. So eto, fishbone na Dieffenbachia. Ito sa akin na to dati. Ito pa lipstick. Ito. Lindenii. Grabe guys. Ang ganda. Lindenii. Ito. Snake plant na flame. Ganda din yan pag lumaki. Ito. Nawala yung dalawang dahon niya. Hello Kitty. Ayan. Dati na ito sa akin. Ito guys yung mother plant ko. Ang ganda nito guys nung malaki. Actually maliit na to dalawa. Mayroong ano akong pinatay na dalawang ano dahon niya. Rebecca na Dieffenbachia and ano ba to? Kalimutan ko uli. Kalimutan ko. Ayan. Crab tank na hinaluan ko ng lipstick. Ito.
Singaporean na bromeliads. Crotons. Thai Beauty na ano na, ang ganda ng old leaves niyan guys. Ayan o. Thai Beauty na Caladium. Ayan o. Hello Kitty. Kinain ng manok o hinukay-hukay ng manok yung old leaves niya dalawa. Ayan. Bromeliads. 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 Anong tawag niyo rito? Nakalimutan ko na. Nilagay ko na lang dito para gumapang. So, eto pa. Atabaponse, di ba? Dalawa yan, ayan o. Atabaponse. Nilagay ko na lang ito para ano. Grabe, ang lakas ng ano, ng araw. Papaya. So, eto pa yung ano ko. Melendres. Orange na bougainvillea. Doña Aurora na pink. Kalimutan ko ang pangalan. Ito oh. Oh, ganda niyan. May mga gumamela pa ako dyan. Collection na gumamela. Tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Love and Devotion meron ako dun. Sampa. Grabe guys, ang ganda ng ano araw. So, ayan yung mga halaman sa bahay. So, okay guys, thanks for watching. Please don't forget to subscribe and click the notification bell down there para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Have a good day, happy weekend, and God bless.